Ang Aklat ng Ruth. Isa itong napakahusay na likhang sining na may malalim na aral. Iniimbitahan tayo nito para pag-isipan ang tanong kung anong kinalaman ng Diyos sa ating pang-araw-araw na kasiyahan at paghihirap sa buhay. May tatlong pangunahing tauhan sa libro. Si Naomi, ang byuda, si Ruth, ang Moabita, at si Boaz, ang magsasakang taga-Israel. Isinalaysay ang kanilang kwento sa apat na kabanata na may magandang disenyo. Magsimula na tayo at tingnan paano nangyari ang lahat ng ito. Nagsimula ang Kabanata isa sa linyang ito, sa panahon na mga hukom ang namumuno. Pinapaalala nito ang madilim at masaklap na panahon mula sa aklat ng mga hukom. Makikilala natin dito ang isang pamilyang Israelita sa Bethlehem. Nagsisikap sila para makaraos sa taggutom. Sa paghahanap ng pagkain, lumipat sila sa lupain ng Moab, ang sinaunang kalaban ng Israel, at doon namatay ang ama ng pamilya. Ang mga anak nila ay nakapag-asawa ng mga babaeng Moabita, sina Ruth at Orpa. Kaya lang namatay din ang mga anak. Kaya ang naiwan na lang ay si Naomi at itong mga bagong manugang niya. Wala nang dahilan si Naomi para manatili pa, kaya sinabi niya sa kanyang mga manugang na uuwi na siya sa bayan niya. Alam ni Naomi na mahirap ang buhay ng dayuhang byuda sa Israel, kaya pinilit niya ang mga babaeng ito na magpaiwan. Pumayag si Orpa pero hindi si Ruth. Nagpakita siya ng grabeng katapatan kay Naomi at sinabi pa niya, "Kung saan ka pupunta, doon din ako. Ang iyong bayan ay magiging bayan ko at ang Diyos mo ang magiging Diyos ko." Kaya bumalik silang dalawa sa Israel. Nagtapos ang kabanata sa pagpapalit ni Naomi ng kanyang pangalan. Siya na si Mara. Ang ibig sabihin nito sa Hebrew ay mapait. Pinagluksa niya ang kanyang masaklap na kapalaran. Nagsimula ang Kabanata dalawa sa pag-uusap ni Naomi at Ruth kung saan sila kukuha ng pagkain. Nagkataon naman na simula na ng pag-aani ng barley. Kaya lumabas si Ruth para maghanap ng pagkain. Napunta siya sa isang bukid para mamulot ng butil. Nagkataon naman na pag-aari yon ni Boaz na kamag-anak ni Naomi. Malalaman natin na mabuting tao si Boaz at napansin niya si Ruth. Nagtanong-tanong siya kung sino si Ruth. Nang malaman ang kwento niya, naging sobrang mapagbigay siya sa babae. Gumawa siya ng paraan para ang dayuhang si Ruth ay malayang makakuha ng mga butil sa kanyang bukid.
Sa ginawa niyang ito, sinusunod ni Boaz ang isang malinaw na kautusan ng Torah, ang magpakita ng kagandahang loob sa dayuhan at mahihirap. Hinangaan ni Boaz ang katapatan ni Ruth kay Naomi, kaya ipinagdasal niya na pagpalain siya ng Diyos dahil sa kanyang katapangan. Kaya umuwi si Ruth sa araw na yon at nalaman ni Naomi na nakilala niya si Boaz at tuwang-tuwa siya. Sinabi niya na si Boaz ang magliligtas sa kanilang pamilya. Tungkol sa pagliligtas sa pamilya, ginagawa ito sa kultura ng Israel. Kapag may isang lalaki sa pamilya na namatay at naulila niya ang asawa, anak o ang lupa, mayroong obligasyon ang kamag-anak na pakasalan ang biyuda, kunin ang lupa at alagaan ang pamilya. Kaya umasa si Naomi na may kinabukasan pa ang kanyang pamilya. Nagsimula ang Kabanata tatlo sa plano ni Naomi at ni Ruth kung paano mapapansin ni Boaz ang kalagayan nila. Huhubarin ni Ruth ang damit ng nagluluksang biyuda at ipapakita niyang pwede na siyang mag-asawa. Kaya pinuntahan ni Ruth si Boaz sa bukid ng gabing yon at sa paglapit niya, nagising si Boaz at gulat na gulat. Kaya nilinaw ni Ruth kung anong ginagawa niya doon. Tinanong niya kung ililigtas ba ni Boaz ang pamilya ni Naomi at pakakasalan siya. Namangha ulit si Boaz sa katapatan ni Ruth kay Naomi at sa kanyang pamilya at tinawag niya si Ruth na babaeng may mabuting pagkatao. Kapareho ito ng salitang ginamit para ilarawan ang babae sa mga Kawikaan tatlumpu't isa. Kaya sinabi ni Boaz kay Ruth na maghintay hanggang sa susunod na araw at legal niyang kukunin sina Ruth at Naomi sa harap ng mga namumuno sa bayan. Kaya nagtapos ang kabanata sa pagbabalik ni Ruth kay Naomi at pareho silang namangha sa lahat ng mga pangyayaring ito. Sa Kabanata apat, nagkaroon ng koneksyon ang lahat. Sa huling sandali, nalaman ni Boaz na may mas malapit na kamag-anak si Naomi kaysa sa kanya at talagang karapat-dapat siya bago pa kay Boaz na magliligtas sa pamilya. Pero sa huling segundo, nalaman ng kapamilya na ito na kailangan niyang pakasalan si Ruth ang Moabita kaya tumanggi siya. Pero tandaan, alam ni Boaz ang tunay na katangian ni Ruth kaya kinuha niya ang ari-arian ng pamilya ni Naomi at pinakasalan niya si Ruth. Kaya gaya ng katapatan ni Ruth sa pamilya ni Naomi sa simula, ngayon naman ay naging tapat si Boaz sa pamilya ni Naomi. Nagtapos ang kwento sa pagbabaliktad sa lahat ng trahedya mula sa Kabanata isa. Nabaliktad ang kamatayan ng asawa at mga anak kasi muling ikinasal si Ruth at nagsilang ng bagong sanggol na nagbibigay ng kasiyahan kay Naomi. At naging mas kamangha-mangha ang pagkakapantay na ito sa pagitan ng pagbubukas at pagsasara ng kwento.
Tandaan, ang trahedya sa simula ng kwento ay sinundan ng dakilang katapatan ni Ruth at natapatan ito ngayon ng katapatan ni Boaz na humantong sa pagbangon ng pamilya sa katapusan. Binibigyang diin ng mga paghahanay na ito ang disenyo ng mga panloob na kabanata. Ang bawat kabanata ay nagsisimula sa plano ni Naomi at Ruth para sa kanilang kinabukasan at sinundan ito ng pagkikita ni Ruth at Boaz. At nagtatapos ang bawat kabanata kina Naomi at Ruth na nagagalak sa nangyari. Ang ganda talaga ng disenyo ng kwentong ito at nauugnay ito sa talagang nakakamanghang punto ng kwento. Madalang na binanggit ang Diyos. Pinag-usapan ng mga tauhan ang Diyos ng ilang beses pero kahit kailan, hindi binanggit ng nagkukwento ang Diyos na direktang may ginagawa na kahit ano sa kwento. At yan ang maganda dito kasi kumikilos ang Diyos sa likod ng bawat eksena sa kwentong ito at hinahabi ang mga pangyayari at desisyon ng lahat ng tauhang ito. Inakala ni Naomi na parusa ng Diyos ang kanyang trahedya, pero ang totoo, ang buong kwento ay tungkol sa misyon ng Diyos na ibangon siya at ang kanyang pamilya. At ginagawa niya ito sa tulong ni Ruth, ang kanyang tapang at katapatan, na nagresulta sa kagalingan sa buhay ni Naomi. Pero kasama dito si Boaz na isang mabuting magsasaka na puno ng kagandahang loob at katapatan. Ginamit ng Diyos ang kanyang mabuting pagkatao kasama ang tapang ni Ruth para iligtas si Naomi at ang kanyang pamilya. Kaya mahusay na tinatalakay ng kwentong ito ang ugnayan sa pagitan ng mga layunin at kalooban ng Diyos at sa mga desisyon at kalooban ng tao. Pinagsasama-sama ng Diyos ang tapat na pagsunod ng kanyang bayan para mangyari ang mga layunin niya kung paano ililigtas ang mundo. At dadalhin tayo nito sa talagang katapusan ng kwento. Nagtapos ang aklat ng Ruth sa isang listahan ng angkan na nagpapakita kung paano ang anak ni Boaz at ni Ruth, si Obed, ay ang lolo ni Haring David, kung saan nanggaling ang angkan ng Mesiyas. Kaya biglang mapapansin na ang mga pangkaraniwan at ordinaryong pangyayari sa kwentong ito ay naugnay sa dakilang kwento ng pagliligtas ng Diyos sa buong mundo. Kaya iniimbitahan tayo ng aklat ng Ruth na alalahanin na pwedeng kumikilos din ang Diyos sa pinaka-ordinaryo at pangkaraniwang detalye ng ating buhay. At tungkol dyan, ang aklat ng Ruth.